Yung dati kong partner, pinasyalan ko. Hanggang ngayon, nandito pa rin sa BicolIsarog. Tol! Manual to?
Ha?
Manual?
Hindi. Ano to? Automatic.
Ay, automatic.
Automatic yan.
Oh.
Ganda ng video sa likod.
Parang lalamig tol.
Hindi, hindi man nakaset ng aircon eh.
Ayan ang upuan nyo. Malalaki, two by one. Pero parang ang sikip ng ano, tol.
Oo, kasi mas pinalawak to eh. Saka mas maliit to para sa mga dati, mga ano nila.
Mm. Ay, may C R to, tol.
Meron.
Yan ang C R. Uh, ito ang biyahe doon ito. Uh, Sorsogon, Legazpi, Naga City. Tatlong city, yan. Ay. Ba't di nagtutuloy ito lang ilaw niya, tol?
Two five two!
Eh, papasok na ni kuya.
Ah, di na masyado.
Ha? <laughs> Ayaw mo mag-beacon? Yung sa akin nga, iniwanag ko nga yung twelve twenty-five. Yung automatic.
Oo nga. As, na, na kanino na yun, tol?
Nandun pa rin, kaya magano na.
Eh, dati kong partner, si Tol. Tol Chris.
Ay, ako po si Christopher Paye at ito po ay BicolIsarog!
<laughs> Ang ganda ng mga bus nila ngayon. Mga bagong labas.
Isa na sa preno ito dinidinan ay para pumasok yung drive. Pag mahina ka sa preno, pag hindi mo
Parang hindi,
Ha?
masyadong dininan ng preno,
parang hindi ano ng aircon, ng init.
Alin? Ito?
hindi naman nakapix sa aircon eh.
Ha?
Hindi mo ma'am inupin ang pinaka main ng aircon nito.
Ang ganda ng suspension. Saan ang ilaw niya, kuya?
Ha?
Saan nga yung maraming ilaw? Hindi kasi ito eh, meron pa to eh.
Dito?
Meron yan dyan eh. Sige nga. Hindi, hindi sa ano, na,
Ayan ang loob niya, guys.
Sa loob?
na iba-ibang ilaw to eh.
Ewan ko kung saan niya nakalagay.
Di ba ganun yung bus mo, tol? Yung na iba-iba?
Oo, yung bus ko, ganito din. Pero nag-iba-ibang ilaw to eh.
Oo.
Wala dito.
Ner! Eh, ano mo dito bubot?
Ang ganda.
Huwag mo lang isagad. Yung nine nine zero three.
Ito si kuya, biyaheng Tacloban to.
Adjust yung preno. Yung ano handbrake hindi nadala.
Kasama namin dati.
Bagong ilaw niya, kalimutan ko na pindutan. Hindi kasi katulad ng sa ano, Tiger na dating dala ko.
Sa
Ano, pinto pa.
pintuan, no?